Te, ihatid sila.
Last minute naman ako. Ganito nakasuot. Last minute.
Hindi, hindi ko rin alam na nandun eh.
Naihatid tayo nila.
Ha?
Naihatid.
Susunduin. Susunduin tayo. Tagal nga eh.
Ako sa pinakalikod.
Ayun.
Ay, ay.
<laughs> Oh, ba't nga naman hindi kami nayaya sa lapit namin, ere?
Ba't ka nandito?
Ba't akala ko matutulog na?
Alam mo, gina-joke ka lang namin.
Oo, ang bilis mo.
Patola ka, no?
Mara, di ba chinat kita?
Hindi ka naman namin tinatawagan, eh, no? Tawag agad.
Kaya nga, nag-send lang ng picture, tawag ka na agad eh.
Paano kung hindi yun pala ngayon, no?
Matapon ay.
Hindi sila napayag.
Baka matapon.
Ha? Hindi ka makuha.
Bakit?
Yeah.
Hindi kasi wala na.
Ay, hindi pa.
Ay. Magdadala ka ulit ng tent sa November one. Dala ko na ulit.
Nag-send.
Di ba nagdala ko last year?
Lang. Ah! Ay, naka-R T D.
Nako, ako lang. Ako lang.
Good. O M G. Ah. Meron ditong tao. Ito yun. Ah. Mamaya. Ah. Isa ba sila? Isa din sila? Hmm. Kaya kita.
Nakakatakot.
Uy, oo nga eh. Hmm. Hmm.
Sabi, pwede to? Parang sa buhok.
Kaya,
Itong bathroom na to.
Okay.
Mag-picture lang ako.
Nay, akala ko bakit lang siya. Ayun pala meron pa ang ganito.
Oo, may butas.
Ang galing. Ang ano, tissue.
Mm-hmm. Tara.
Boy,
Inhaler.
Ano?
Sa C R, papunta doon. Doon sa C R, tapos doon sa may upuan.
Ate? Story, story, story.
Talo mo.
Ay, sa ay natin asa pala ko.
Sa Balenciaga yun, di ba?
Oh! Ang taray!
Wow.
Nanonood ng fashion, ano?
Hoy, ayan, oh, forty-five thousand.
Mo daw yung Manset family.
Pabaliktad nga lang.